Hi guys! For this video, magdodonate nga ng dugo ang aking asawa. Habang nasa town nga kami, nakadiscover kami ng mura at masarap na kainan at murang bilihan ng mga pampasalubong.
Bye, bye-bye. Tignan mo, tinignan mo muna yung ano mo. Para isa lang mapasok.
Ay!
Kaya mo na yan.
Mas mura. Ito nga yung Iyaman Restaurant at malapit lang sa Burnham Park. Compare nga sa mga kilalang restaurant dito sa Baguio ay mas mura dito. Pero masarap din talaga.
Oh, your hand. Nag sa dati halos linggo-linggo dyan. <laughs> Kasi yung itsura na parang rain.
Saan?
Okay na, rain, rain, go away to.
Ito naman nga yung nakita naming bilihan ng mga pampasalubong na mura compare sa iba. Pero di muna nga ako makapagbigay ng details dahil nga sobrang nagmamadali kami.
Ano ba yan?
At sa point nga na to, nandito na kami sa hospital para nga sa pagdodonate ng aking asawa ng kanyang dugo. Oo. Hindi, ikaw na mag-search.
Ah, oh, saan ito?
Search.
Saan? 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 This, this one? No.
No. <laughs>
Yeah.
Here?
This one? <laughs> No. No.
No. <laughs>
Ah, ako naman.
Yan si tatay. Salamat sa Diyos sa lahat ng na-accomplish namin ngayong araw. Thank you for watching!